Guys, pinalitan ko na guys yung original na coil nitong circuit coil guys para umandar siya. Hindi pa rin siya umandar guys. So siguro hindi talaga nasira yung coil. Ang sira siguro guys is yung spark plug talaga. Kasi nga bagong coil to eh. Doon sa nagsasabi na yung circuit coil ay walang kwenta. So para lang to sa mga walang pira guys ha. Kasi yung coil na to is 600 lang to. Siguro mga almost 600 pesos. Okay. Pero hindi pa rin umandar. Tanggalin na lang natin. Balik ko na lang yung original. Tatanggalin guys at ibalik ko yung original guys na coil. Kasi hindi naman siya umandar sa bago. Okay. Tanggalin ko na lang to at ibalik yung original. Okay, ayan. Sa pagtanggal nito guys, meron palang terminal to guys. Make sure na lang na ibalik mo sa natural talaga na terminal guys ha. Pero kasi positive negative to guys. So para hindi ka magkamali, ganito gawin mo guys oh. So pagtanggal mo ng terminal guys, ang positive, this is the positive terminal guys. Ilagay mo na kagad sa positive terminal din ng isang coil para hindi ka magkakamali. Para hindi mo malimutan o malagay sa maling terminal. Oh, this is positive guys. Oh, ilagay mo rin dito. Okay, para hindi ka magkamali guys. Baka kasi malagay mo sa negative eh. At marami pang mas, oh yan. Ganyan lang guys, lagay mo na agad sa negative, sa positive terminal. At saka, ganun din yung negative guys, lagay mo na rin yun sa negative. Kunin mo na kaagad. Huwag mo nang tagalan. Okay. Ang coil na to guys, para lang to sa mga walang pera guys ha. Mura lang kasing coil na to guys eh. Okay. Tanggal lang negative, lagay mo na agad sa negative na terminal guys para hindi ka na magkamali. Oh, ito na guys ha. Lagay natin dito. And Okay, tapos lagay guys. Oh, ayan na. Tapos ito na guys, oh, natanggal na guys. Ito na yung original niya na coil. Ito na yung replacement coil. So, tanggalin din natin yung wire guys. Ang connection niya dito. Okay. Tapos ilagay din natin ng mabuti guys. Para madali lang naman ilagay ito eh. Oh. Okay. Yan. Tapos lagay din yung socket. Yan kanyang, yan. And tapos guys, higpitan na guys. Higpitan mo ng mabuti para hindi gumalaw. Okay. Tapos ito yung ground. Higpitan din tong ground. Ayan. Higpitan ng mabuti. Okay. Tapos ito guys, higpitan dito ng mabuti. Oh. Ayan na. Yun na guys, kahit nagpalit na nga ng coil guys, wala pa rin nangyari. Kailangan natin siguro bumili ng spark plug talaga. Oo. Positive negative to guys. So para hindi ka magkamali, ganito gawin mo guys, oh. So pagtanggal mo ng terminal guys, ang positive, this is the positive terminal guys. Ilagay mo na kagad sa positive terminal din ng isang coil para hindi ka magkakamali. Para hindi mo malimutan o malagay sa maling terminal. Oh, this is positive guys. Oh, ilagay mo rin dito. Okay, para hindi ka magkamali guys. Baka kasi malagay mo sa negative eh. At marami pang mas, oh yan. Ganyan lang guys, lagay mo na agad sa negative, sa positive terminal. At saka, ganun din yung negative guys, lagay mo na rin yun sa negative. Kunin mo na kaagad. Huwag mo nang tagalan. Okay. Ang coil na to guys, para lang to sa mga walang pera guys. Ha? Mura lang kasing coil na to guys eh.
Okay. Tanggal lang negative, lagay mo na agad sa negative na terminal guys para hindi ka na pa magkamali. Oh, ito na guys. Oh. Lagay natin dito. And okay, tapos lagay guys. Oh, ayan na. Tapos ito na guys, oh, natanggal na guys. Ito na yung original niya na coil. Ito na yung replacement coil. So, tanggalin din natin yung wire guys. Ang connection niya dito. Okay. Tapos ilagay din natin ng mabuti guys. Para madali lang naman ilagay ito eh. Oh. Okay. Yan. Tapos lagay din yung socket. Yan kanyang, yan. And tapos guys, higpitan na guys. Higpitan mo ng mabuti para hindi gumalaw. Okay. Tapos ito yung ground. Higpitan din itong ground. Ayan. Higpitan ng mabuti. Okay. Tapos ito guys, higpitan dito ng mabuti. Oh. Yan na. Yun na guys, kahit nagpalit na nga ng coil guys, wala pa rin nangyari. Kailangan natin siguro bumili ng spark plug talaga. Oo.